Viva Señor Jesús Nazareno! Viva Señor Jesús Nazareno!
Pinagpapala ang lahat na nagmamahal sa kapwa. Pinagpapala ang lahat ng maawain sa kapwa. Pinagpapala ang lahat ng merong sariling paninindigan ang inyong kagalingan. Pinagpapala ang mga gumagalang sa mga magulang. Pinagpapala ang mga sumasagip sa mga nangailangan.
This is very special day to all the believers, to all the devotees of uh, Jesus Christ, Jesus of uh, Nazarene, Jesus Nazareno. Ito yung kanyang kapistahan dyan sa Quiapo. That's why merong traslasyon today. I think we have to be open sa isang suggestion that our Master, uh, Lord Jesus Christ, can communicate with us. Um, hindi lang sa ilang tao, lahat tayo. Pero it's up to us how to uh, receive the messages from uh, Jesus Christ.
Huwag kayo mag-alala, naririnig ko lahat ang inyong mga panalangin, ang inyong mga paghihinagpis, ang inyong paghihirap na sinasabi niyo lahat, at ang tulong na inyong hinihingi. Magtiwala kayo sa inyong mga sarili at kami kasama ang Ama ay gagabay sa inyo. Narito lang naman ako para magbigay sa inyo ng inspirasyon, ng tulong, maibsan ang inyong pinapasan sa araw-araw. Yan ang gampanin ko bilang inyong tagapagturo ng landas. Marami ng mga nangangaral sa aking pangalan at marami rin ang gumagamit ng aking pangalan na inaabuso naman. Harinawa, huwag na kayong umabuso, magsisi sa anumang pagkakamali. Bigyan niyo naman ng sapat na respeto ang pangalang Jesus.